Ito naman mga kalaban ko mga idol, oh. Pinagtripan talaga ako, pagtulungan talaga nila ako, oh. Kaya humanda kayo sa akin. Tingnan nyo, babawian ko kayo. Ikaw, Pharsa. Sige, takbo. Humaya kayo sa akin, nandito talaga kayo. Ako talaga target nyo, ha. Tulungan nyo talaga ako. Kayo humanap ng pwesto nyo. Ako na lang trip nyo lagi, ha. Maya kayo sa akin, humanda kayo sa akin pag maka level 4 ako. Sige, Layla. Sige. Ikaw, matapang ka, ha. Sige. Kaya mo, kaya mo. Ito, dakdak, oh. Ikaw naman, si Bana. Sige, labas ka. Sige, lapit ka dito, lapit. Lapit ka. Ikaw, ha, tapang mo. Ang tapang niyo pag marami kayo. Atin. Yan yung pagbabalik ko. Abangan nyo si Hilda. Mamaya, tipihan ko kayo. Ito si Layla. Trip talaga ako nito. Oh. Pinagtulungan talaga nila ako. Eh, wala naman akong ginawa nilang mga kasalanan, mga tol. Oh. Dito talaga sila lahat magtapok. Ikaw, Layla. Isa pa. Sige. Oh, ang dami nyo. Tapang lang kayo kasi marami kayo. Maya kayo sa akin. Makabuo ako. Manda kayo sa akin, ha. Pagtulungan nyo talaga ako, Layla. Ito pa si Pharsa. Pinagtulungan nyo talaga ako, mga idol, oh. Ito mga tol, oh. Pinagtulungan ako nito. Isa-isahin ko lang to sila. Tingnan natin yung tapang nitong mga to. Ako lang lagi trip nila, oh. Dito talaga silang apat pag nagtulungan talaga kami, oh. Ito ka. Sige, labas. Layla, dito ka. Sige, lapit ka dito. Ikaw si Bana, lapit sa akin. Sige pa. Ikaw, ano, tapang kayo kasi marami kayo. Sige. Tapang lang kayo pag marami kayo, ah. Yeah. Gusto ko ng TikTok, ha. Maya ka sa akin, Layla. Dito ka. Ikaw, tapang mo, tapang mo kasi marami kayo. Ikaw, sige, takbo. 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 Tapang lang kayo kasi marami kayo, ah.
Pag one on one tayo, pandakdakan ko yung mga ulo nyo. Ikaw, Pharsa. Ay, yung sisan talaga. Pinagdito talaga kayo. Ikaw. Ano, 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 ano? Ikaw, alam mo, ah. Ikaw, tapang ka. Tapang ka. Dito na naman si Layla, oh. Dito talaga kayo magtatapok sa akin. Ako talaga trip nyo. Pagtripan ko rin kayo. Ikaw, Layla. Kaya mo. Kala nyo, ah. Kala nyo, kaya nyo ako. Kahit marami kayo. Ikaw, Layla. Tapang. Isang dakdak ka nga lang sa akin, eh. Iyak, Layla, ah. Isang dakdak ka nga lang sa akin. Ito na naman si Layla. Mamaya ka. Ito ka, Layla. Goodbye, Layla. Bye. <laughs> Ano, kaya? <laughs> Kala nyo, ako yung trip nyo, ah. <laughs> Bye na. Goodbye na. <laughs> Kala nyo, ako yung trip nyo.